Mga brethren, kung tawagin sa Ingles, mga kapatid, ako po ay magkukwento lang ng aking talambuhay simula nung bago pa ako mapasok sa politika. Noong two thousand nine po, mga bandang December naman yan, nagsimula na po ako mag-dental mission. Nagbibigay po tayo ng libreng bunot ng ngipin. Tapos, nung sumunod na taon, Mayo, ako ay kumandidatong konsihal, independyente. Tapos, sa awa ng Panginoon, nakalusot naman tayo. Yung pong dental mission na sinimulan natin ng two thousand nine, tinuloy-tuloy lang po natin hanggang sa ngayon. So, sa two thousand twenty-five, ngayong taon, nasa papuntang, papuntang fifteen years na tayo o fourteen years na tayo naglilibreng bunot. Okay po ba tayo doon? Kahit nung ako ay gumraduate at tatlong taon po akong nagpahinga, kumbaga, tapos yung anak kong babae, si Julia, Konsehal Julia po yung naupo, nagtuloy-tuloy lang din ang dental mission natin kahit COVID nineteen, kasi pinapayagan naman ng dentista na mag-operate ng clinic. Kaya lang sabi ko, sa labas na lang ako ng clinic magbubunot para open air, hindi kulob kumpara sa dental clinic. Ngayon, ang gusto kong aminin sa inyo, sa fourteen years na pagde-dental mission natin, bagamat ako'y nakakatulong sa aking mga kababayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng bunot ng ngipin at mismong mga kamay ko ang nagbubunot ng ngipin, ginagawa ko po yun, pagbubunot ng ngipin, sa sarili kong kapakanan. Ika ko, tuwing kakandidato ako o kaya ang aking anak, sure win. Kasi nakikilala niyo ako, nakakasalamula, kasamuha ninyo ako, at nag-i-stay ako ng matagal kahit mga tatlong oras. Pero ngayon ho, nais kong i-announce sa inyong lahat na no longer I, but Jesus Christ ang maitaas sa pagde-dental mission natin, sa tuwing magde-dental mission tayo. Bakit po? Sapagkat una, nais ko magpakasangkapan sa Panginoon sa pagpapahayag ng kanyang mensahe. Nais ko magpakasangkapan sa Panginoon sa pagpapakalat ng kanyang mensahe. Ano po yung mensahe ng Panginoon? Marami siyang mensahe. Pero ang nais natin sabihin, yung pag-ibig sa kapwa. Yan po yung mensahe ng Panginoon.
Ngayon, mukhang hindi pa sapat yung pag-ibig sa kapwa. Sabi ng Panginoon, Panginoong Yesus ang nagsabi, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Parang ang hirap. Tinawag mo pang kaaway, ano? Tapos iibigin mo. Pero ayan po ang sa ayon sa Panginoon, ang nararapat nating gawin upang tayo ay tumaas ng level. Yung ating puso, ang ating espiritu, ang ating kaluluwa, tataas po ng level. Kapag, kumbaga, ipinamuhay natin ang pag-ibig sa kapwa. Bukod po sa pag-ibig sa kapwa, bukod sa pag-ibig sa kaaway, ang pinapasabi po ng Panginoon ay yung tawagin sa Ingles, deep compassion. Sa Tagalog, yung pagkamahabagin sa kapwa. Pinapasabi ng Panginoong Hesus, ipamuhay natin yung uh, pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa kaaway, yung pagkamahabagin sa kapwa. Halimbawa po, magbibigay lang tayo ng halimbawa. Meron, halimbawa, may nakita tayo sa daan na sabihin natin P W D o kaya sabihin natin taong grasa. Nakita natin, payat na payat na yung tao, hindi na naliligo. Kung tayo ay may pag-ibig sa kapwa, kung tayo ay merong pagkahabag sa kapwa, ta- iaangat mo yung daliri mo, tatayo ka sa pagkakaupo mo, babangon ka, tutulungan mo yung kapwa na nangangailangan ng tulong. Halimbawa, kapera-pera mo na lang, gagastusin mo pa, pwedeng bumili ka ng tinapay o kaya ibibili mo ng inumin upang makatulong o maka, magkaroon ng laman yung tiyan ng kapwa natin. Bakit? Sapagkat ayun yung nararapat natin gawin. Yung meron tayong pakialam sa kapwa natin, yung meron tayong malasakit. Minsan nakapanood nga ako ng video sa Facebook, may taong grasa. Meron nagmalasakit pero kahit hindi niya kamag-anak yung taong grasa, pinaliguan niya. Tapos binigyan niya ng makakain. Hindi kinakailangan na mayaman tayo upang makatulong tayo sa kapwa natin. Kahit mahirap lang buhay natin, may mga paraan tayo upang makatulong sa kapwa natin. Para maipakita natin sa kapwa natin na may nagmamalasakit sa kanya, may nagmamahal sa kanya, merong, pag, merong nakahabag sa kanya. Okay, pag naipamuhay natin, ang, iyan ang message ng Panginoon, ipamuhay natin. Pag-ibig sa kapwa, Pag-ibig sa kaaway, pagkahabag sa kapwa. Pag nagawa natin yan tatlo na yan, magkakaroon tayo ng, kung tawagin sa Ingles, joy. Magkakaroon tayo ng kaligayahan sa ating puso. Yung kaligayahang hindi na ibibigay ng mundo. Yung kaligayahang hindi na ibibigay ng pera. Ayun yung kaligayahang tunay na mararanasan natin. Ngayon no, pag meron tayong yung apat na yan, nais kong sabihin sa inyo, nais kong, kumbaga, ibalita sa inyo, nais kong i-inform kayo na tayong lahat ay merong tinatawag na inner Christ. Kuya Ernie, nasan ka ba? Kuya Ernie, ito, ito, mag, na, humanga ako sa panalangin mo kanina eh, Kuya Ernie. Gusto kong, opo, opo, pero hindi ikaw yon, binigay lang sa iyo yon, pero nagpagamit ka, alam natin yan, nagpagamit ka, tinuro ka, tinuruan ka ng Panginoon at ikaw ay handang matuto. Yan po ang nais natin sabihin, Kuya Ernie. Gusto ko lang dagdagan kung kailangan mo, kung kailangan mo lang. Lahat tayo may inner Christ. Merong inner Christos kung tawagin sa ibang bansa. Meron tayong Kristo sa puso natin. Ano yung Kristo sa puso natin? Yung nabanggit natin, meron tayong pag-ibig sa kapwa. Meron tayong pagkahabag sa kapwa. Meron tayong, pag nga pala, meron tayong pagkahabag sa kapwa, magkakaroon tayo ng generosity kung tawagin sa Ingles. Magiging generous tayo. Yung ka twenty twenty pesos mo na lang, pag ikaw'y may habag sa kapwa mo, isi-share mo pa yon sa kapwa mo. Dahil na malalaman mo na yung tao na yon, mas higit niyang kailangan yung tulong sa oras na yon kesa sa iyo na pwede pang mag-antay ng ilang araw. Ayun, pag-ibig sa kapwa, pagkahabag, pag meron kang habag, magiging generous ka. Alam niyo tayo, nag, nagiging generous tayo pag may mga birthday, naglalabas tayo ng pera. Pag merong binyag, halimbawa. Hindi lang tayo doon dapat maging generous. Pati sa pagtulong sa kapwa, sinasabi ng Panginoon, maging generous tayo sa pagtulong sa ating kapwa. Hindi kinakailangan milyonaryo tayo para tayo'y makatulong. Kahit mahirap. No one, kung tawagin sa English, kung sabihin sa English, no one is too poor to give, to be a blessing. Na- Nagets nyo sa English? Hindi kinakailangan maging mahirap tayo para tayo, o kaya, ano ba sa Tagalog? Kahit tayo'y mahirap, pwede tayo maging pagpapala sa ating kapwa.
At hindi kinakailangan mayaman para hindi tayo makatanggap ng pag- pagpapala sa ating kapwa. Nakuha nyo, kahit tayo mahirap ng buhay natin, pwede tayo maging pagpapala, maging blessing sa ating kapwa. At konti na lang, kaya pa ba? Pwede pa? Okay. Nais ko lang po ikwento o i-inform kayo tungkol sa universe. Alam niyo ba universe? Yung kalawakan. Okay? Ang kalawakan po, malawak po yan. Kaya nga kalawakan eh. No? Malawak kasi. Sobrang laki niya. Sobrang la- ang lawak ng universe. Sobrang daming planeta sa universe. Makinig po tayo ha. Ito mahalaga sa buhay natin. Ang planeta na kinalalagyan natin sa solar system, kumbaga, isang solar lang. Kumbaga, isang solar system, uh, may nine o ten planets tayo sa solar system natin. Maraming solar system sa universe. Ang nais ko sabihin, maraming planeta ng punong, na punong-puno ng kayamanan. Maraming planeta, hindi sa solar system natin, ha, bukod pa sa ibang solar system. Punong-puno ng diamond. May mga planetang punong-puno ng ginto, punong-puno ng mga precious stones and metal. Ang nais kong sabihin sa inyo, kung sino man yung gumawa sa universe, kung ano man siya, sobrang yaman. Nais kong sabihin sa inyo, kung sino man yung gumawa sa universe, ng langit at ng lupa, sobrang generous niya. Ano ba sa Tagalog ng generous? Mapagbigay, mapagkawang gawa, matulungin, generous. Siguro sa Kastila, galante. Nadinig nyo na yung galante. Di ba? Pag sinabing galante, magbigay, may malaki, malaki. Yun yung gusto kong sabihin sa inyo. Ang Panginoon, ang gumawa ng langit at, at ng lupa, sobrang yaman at sobrang galante. Okay? Kaya lang, kaya imposible na hindi pagpalain ng, tawagin natin ng Panginoon, yung gumawa sa atin. Yung imposibleng hindi pagpalain ng Panginoon, tayong gawa niya. Tayong likha niya. Kaya lang, kailangan nating sabihin, kailangan lumabas sa ating bibig yung laman ng ating puso, yung laman ng ating isipan, yung naisin ng ating puso't isipan, kailangan natin sabihin sa pamamagitan ng panalangin. Okay po ba tayo doon?
So, kung mananalangin tayo, maniwala tayo na yung, tawagin nating source, yung pinagmumulan ng, ng uh, kayamanan o ng, tawagin natin ang pinagmumulan ng abundance. Alam niyo yung abundance? Yung karangyaan, kumbaga. Maniwala tayo na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon yung gusto o naisin ng ating puso. Huwag tayo magdadalawang isip. Ngayon, syempre, hindi naman tayo siguro para manalangin na patamain tayo sa loto. Hindi naman siguro yun yung pinag-uusapan natin. Siguro lang yung mga simpleng pangangailangan natin sa buhay, yung kakainin natin ngayon, hanggang sa, pati sa araw ng bukas, araw-araw, huwag, ka, huwag tayo magkasakit, ilayo tayo sa aksidente. Yung mga basic, yung mga basic lang. Kasi alam na, alam natin mismo na kung halimbawa lang, kung mamim, kun, kunyari, kung mamimiloso po ang isang tao tungkol sa paghingi ng isang bagay sa Panginoon. Ano ba ba, hingi, paano kung hingi, hingan, humingi ako sa Panginoon ng sampung milyon? Walang, hindi ganun, hindi ganun klaseng pamimiloso po dahil kahit, kahit sabihin mo yon, kahit sabihin mo sa akin yon na hihingi ako ng ten million pesos sa Panginoon, alam mo sa sarili mo, yung ten million na yon, hindi mo alam kung saan mo ilalagay. At kailangan lang, ayon sa Panginoon, kung hihiling ka sa Kanya, yung din ikakabuti ng kapwa mo, hindi yung pangsarili mo lang. Halimbawa sa kamag-anak mo, o kaya sa, kapag, sa kapitbahay mo na nangangailangan ng tulong. Ayun po, yung ating nais sabihin. And to, to God be all the glory sa ating pong nadinig. Ang Panginoon po ang maitaas sa ating uh, nadinig na uh, word o salita. Okay, bigyan natin ng papuri ang Panginoon. Amen.